Magandang araw, mga bata, narito na ang ating aralin sa Makabansa Quarter 2, Week 7, Day 2. Ang ating layunin ay isa-isang mga alituntunin para sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng pamilya. Ngayong araw ay iisa-isahin natin ang mga alituntunin para sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng pamilya. Basahin natin: kalinisan, kalusugan, kaligtasan. Kalinisan. Ang kalinisan ng ating paligid ay may magandang epekto sa atin. Kalusugan. Mahalaga na pahalagahan ng batang tulad mo ang iyong kalusugan. Kaligtasan. Hangad nating lahat ang kaligtasan ng bawat miyembro ng ating pamilya. Muling balikan natin ang kwentong binasa natin nung nakaraang araw. Matulunging bata. Ang mabait, masipag, maalalahanin at mapagmahal na bata ay tumutulong ng kusa sa bahay. Di lamang para sa sarili, kundi pati sa mga magulang at mga kapatid. Para sa aking sarili ay nilalagay ko sa kani-kanilang lalagyan ang lahat ng aking gamit sa paaralan at sa bahay. Sa ganitong paraan, hindi ako maghahanap at mag-aaksaya ng panahon lalo na kung nagmamadali ako. Hindi rin ako makagagalitan. Laging nasa lugar ang mga libro, notebook, lapis, pentel pen, pad paper, school bag, payong, sapatos at lahat-lahat na. Walang kakalat-kalat. Ako ay tumutulong din kina kuya at ate lalo na kung sila ay abala sa kanilang mga gawain. Pagdating nila mula sa paaralan ay sumasalubong na ako sa hagdan pa lamang upang kunin ang kanilang gamit at inilalagay sa kani-kanilang lalagyan. Kapag nagpuputol ng panggatong ang kuya ko ay inaakyat ko na sa kusina ang maliliit na piraso. Kapag nagwawalis naman si ate, kinukuha ko ang basahan at ako ang nagpupunas ng mesa sa upuan. Sina tatay at nanay ay naghahanap buhay para sa amin. Sabi ng nanay na malaking tulong daw sa kanila ni tatay kung kaming magkakapatid ay masunurin, masipag at magalang. Natutuwa raw sila at hindi nila nararamdaman ang pagod at nagpapasalamat pa sa Panginoon. Kaya naman maingat kami sa damit upang di sobrang marumi ang lalabhan. Takbo ako agad sa pagtulong kung kaya ko rin lang naman gaya ng paghahanda ng hapagkainan, pagligpit at paghugas ng pinagkainan pagkatapos.
Ang dami, ano? Pag nakagawian o nakasanayan na ang isang bagay ay walang mahirap. At napakasarap sa pakiramdam pakinggan ang "Ay, salamat! Mabait at matulungin ang aking anak." Katulad sa kwento kung saan pinapakita ang pagiging malinis ng bata, ano-ano ang mga alituntunin sa inyong pamilya pagdating sa kalinisan? So, kagaya rin ba ng nasa kwento? Pagkatapos ninyong magbahagi ng mga sagot ninyo, magbibigay ako sa inyo halimbawa. O halimbawa ng mga alituntunin. Kunwari, pagkatapos kumain ay tumulong sa pagliligpit. Yan. So, halimbawa, pagkatapos maglaro, ligpitin kaagad ang mga laruan para hindi nakakalat. O kung may bisita sa bahay, huwag mag-iingay o maglalaro. Yan. So, kasi dapat tayong sumunod at makisama sa mga alituntunin sa ating bahay para maging maayos. Tsaka, ang sarap talaga, kagaya ng sinabi ng bata sa kwento, ang sarap pakinggan na sabihin ng ibang tao, "Ay, salamat. May anak akong masunurin, no, masipag at mapagkakatiwalaan." O ang sarap nun. So, gagaan yun sa pakiramdam nyo, hindi yung lagi kayo napapagalitan kasi hindi kayo nasunod. O, eto ang ilan pang halimbawa ng alituntunin. Maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. Ilagay ang maruming damit sa tamang lagayan. Ano-ano naman ang mga alituntunin ng inyong pamilya? Magbigay nga kayo. So, eto ang ilan sa mga halimbawa ng alituntunin tungkol sa kalusugan. Matulog ng maaga kung may pasok kinabukasan. Siyempre, kailangan kumpleto ang tulog natin, no? Para hindi kayo pati inaantok sa classroom. Maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain para maiwasan ang pagkakasakit. Kasi kung saan-saan kayo humawak, so hindi nyo maisusubo yung mga dumi na nasa kamay nyo. Ano-ano naman ang mga alituntunin ng inyong pamilya na may kinalaman sa kaligtasan? So ito, halimbawa, magpaalam sa magulang o nakakatanda bago lumabas ng bahay para alam nila kung saan kayo hahanapin at huwag kayo dapat magsisinungaling. Huwag maglaro ng kahit anong maaaring simulan ng sunog kagaya ng ginagawa sa larawan. No, kasi pwedeng masunog ang bahay nyo, so mawawalan kayo ng tirahan. Huwag maglaro ng matutulis na gamit na maaaring makasakit sa sarili o sa iba. O yan. Huwag laging gagamitin ang mga bagay na yan kasi ang daming pwedeng mangyari. Pwede kayo matusok sa mata o kaya sa anumang parte ng katawan na lubhang delikado.
Ngayon, nais kong gumuhit kayo ng isang alituntunin sa inyong pamilya na may kinalaman sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan. So, magbigay kayo ng tigi-tigisang alituntunin na tungkol sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan. Halimbawa, sa kalinisan, ligpitin ang laruan pagkatapos maglaro. Kalusugan, maghugas ng kamay bago kumain. Kaligtasan, huwag maglaro ng apoy. Yan. So, yun yung ilang halimbawa ng alituntunin na may kinalaman sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan. So, bakit sa palagay ninyo mahalaga na sumunod sa alituntunin ng pamilya? Siyempre, para hindi kayo mapahamak. Ngayon, lagyan ng check kung tama ang pahayag na alituntunin para sa kalinisan, kalusugan at kaligtasan ng pamilya at X kung hindi. Magpapaalam sa mga magulang o nakakatanda bago lumabas ng bahay. So, syempre ito ay check. Ilagay ang maruming damit sa higaan o sahig. X. Huwag maghugas ng kamay bago at pagkatapos kumain. X. Matulog ng maaga kung may pasok kinabukasan. Check. Magpaalam sa mga magulang o nakakatanda bago lumabas ng bahay. Check. Yan. So, tandaan ninyo ang mga mahalagang alituntunin upang kayo ay maging malinis, maging malusog, at maging ligtas.